Kayo'y nanonood sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Tree Planting Project ng Kapulisan, sinuportahan ng lokal na pamahalaan.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Naging matagumpay ang pagsasagawa ng tree planting project ng lokal na kapulisan dito sa lungsod ng Calamba, sa pangunguna ng kanilang hepe na si Police Lieutenant Colonel Milany Martirez. Ang nasabing aktibidad ay sinuportahan ng tanggapan ni Mayor Rose Rizal pati na din ang sangguniang barangay ng Pansol, kung saan doon sa kanilang lugar ginanap ang tree planting activity, sa Sitio Talon Purok siyete. Ayon kay Kapitan Joel Martinez, mahalaga ang mga ganitong uri ng programa upang maprotektahan ang kalikasan, at maiwasan ang mga pagbaha sa mga darating na panahon. Idinagdag pa nito na malaking tulong ito upang mapanatili at maproteksyonan ang napakaraming mga resort sa kanilang barangay, na siyang pinagkukunan ng hanap buhay ng maraming residente ng Barangay Pansol, at siyang bumubuhay sa turismo ng lungsod ng Calamba. Ayon naman kay Police Lieutenant Colonel Milany Martirez, hindi lang sa pananatili ng katahimikan at kaligtasan ng mamamayan ang tungkulin ng bawat kapulisan. Aniya, may moral and social obligations sila sa lipunan upang mapangalagaan din ang kalikasan. Ito si Rina Robotica, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.